Good morning po mga Pops and Moms! Ngayon po ay gagawa tayo ng PICA PICA pinirito gamit ang tokwa at hotdog. Let's do it! Yan po mga Pops and Moms, umpisahan na po natin ang paggawa ng ating PICA PICA pinirito sa tokwa at hotdog. Meron po tayo ditong harina, plain flour. Lalagyan lang po natin siya ng 1 egg, tsaka water.
One Water.
Lagyan mo muna ng water. Sige, ako muna.
Water.
Lagyan muna natin siya ng water. Tatansyahin lang muna natin mga Pops and Moms. Lagyan mo ng egg. Egg muna, egg.
Egg, egg.
Yan po ang ating kusinerong pakilamero. Lakasan mo. Yan na. Tapon mo na sa lababo. Sa lababo, sa lababo. Ito.
Mamaya mo na hahaluin na. Ako na.
Tapon mo muna sa lababo. Kala mo, lagi kang gugulangan sa pag ano eh.
Ako na. Ako na.
Sige, haluin mo na. Yan po mga Pops and Moms, haluin lang po natin hanggang ma-mix lahat ng ingredients. Kailangan walang buo-buo or crumbs. Hindi ganyan. Kaya ayaw ko
Maglagay tayo ng seasoning.
Yan po mga Pops and Moms, haluin lang po natin hanggang magsama-sama lahat ng flavor. Maglagay din po tayo ng seasoning.
Seasoning.
Sige.
Seasoning.
Dito mo. Usog ka dito, tayo ka, tayo.
Yan.
Ayan, sige. Haluin mo.
Ingredients.
Mamaya po mga paps and moms, pag na-mix na natin to, i-dip lang po natin yung tofu natin tsaka egg, tsaka natin i-deep fry.
Ako na! Ako na!
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang.
Sa amin. Ako na!
Sige, haluin mo. Mabilis, mabilis. Yan. Yan po ang ating kusinerong pakilamero. Mabilis. Tingnan mo. Sige.
Oh.
Bilisan mo. Ako naman, ako naman.
Yan. Ako na!
Yan po mga paps and moms. Okay na po yan. Iluto na po natin ang ating hotdog at tokwa.
Tupa.
Yan po mga paps and moms. Nagpainit na po tayo ng mantika sa ating kawali. Ngayon, ipiprito na natin ang ating pika-pika.
Ready?
At kasama ko na naman po ang ating kusinerong Takin na may pakilamero.
Baka na mere. Baka na mere.
Ito lang po mga paps and moms.
Mere.
Oh. Lalagay lang po natin yung hotdog tsaka tokwa.
Oh.
Then tsaka natin siya i-deep fry pag nabalutan na siya ng flour. Tabi ka muna dyan, huwag mong anuhin. Mapapasok ka pa niyan eh. Tabi, mainit, mainit. Yan po mga paps and moms, then i-deep fry natin. Wag muna, wag muna anak, wag muna, wag muna. Wag muna, sasabihin ko sa'yo pag ano ha.
Ako na. Ako na.
Yan lang po mga paps and moms, antayin lang po natin siya silang mag golden brown. Para lang po tayong gumawa ng fishball nito or kwek-kwek. After nito, gagawin naman natin ang ating sauce.
Yan po, kita niyo naman po na golden brown na po siya. Ito po ang aming pananghalian. Mahilig kasi ang ating kusinerong pakialamero sa mga deep fried. Pero, syempre, minsan nagsasabaw din kami ng may gulay para healthy sa kanyang katawan. Tabi ka muna, mainit. O, kunin mo na yun. Ito. Uy! Yo! Ito, kunin mo.
Ano yun?
O, dahan-dahan ka, mainit ha. O, kunin mo. Yan, ganyan.
Galing! Oy!
Ganyan lang ha. Tabi, tabi ka muna, mainit. Tabi ka muna, tabi muna, mainit.
Kain na!
Wait lang, mamaya na kumain. Luluto pa tayo.
Baka dumating na. Wow! Ano? It's mine! Try natin.
After nito, gawa na po tayo ng ating sauce. Yan po mga paps and moms, isunod na natin ang ating sauce. Ngayon naman mga paps and moms, gawin na natin ang ating
Garlic.
garlic sauce. Oh, wait lang. Maglagay tayo ng
So, garlic.
garlic.
Okay.
Halo mo.
Okay.
Yan ang ating onion.
Onion.
Oh.
<laughs>
Then water.
Soy sauce.
Soy sauce. And brown sugar.
Then brown sugar. Sige, ganyan lang. Kailangan din natin ng seasoning.
Seasoning. Pagsana mix.
Panggisa mix.
Okay. Pepper. Maglagay tayo pepper.
Meron tayong pepper. Then, kailangan natin ng sarsa ni Mang Tomas.
Sorry. <laughs> Sorry.
Haluin mo mabuti. Ako na. Tunawin lang po natin ang ating sugar. Then, tsaka natin siya lagyan ng cornstarch mixed with water para lumapot. Halika na rito. Halo-haloin mo. Then, lagyan po natin ng cornstarch na may mix ng water pampalapot.
Wow.
Haluin mo. Pag lumapot na po siya, okay na po siya.
Tayo mo naman kumulo pa si Ma'am.
Yan po mga paps and moms, malapot na po siya. Ngayon, kung may buo-buo po siya na flour, salain muna natin siya.
Dito na po. Sorry, sorry. Eto na. Ako na.
Sige na.
Ano po at
Ito na po ang ating PICA PICA pinirito na hotdog at tokwa and ang ating special sauce.
special sauce. Let's eat na.
Binawasan na po ng ating kusinerong pakialamero yan, paisa-isa. Kaya kumonti, oh. Let's eat na, Yop!
Let's eat.
Let's eat!
Let's eat.
Ayan na po, ayan na po. Nag-umpisa na po siya. Sige, eat na, eat ka na. Kita niyo po ang katakawan niyan.